Ito mga karaki, nagprito ako ng baboy. Magpaiba naman tayo ngayon. Magluto ako ng humba. Ibang klaseng luto ng humba mga karaki. Walang toyo, walang bitsin. Panoorin nyo itong video ko mga karaki para malaman nyo kung paano ito gawin. Ayan, nilipat na ang pritong baboy sa kasirola. Lagyan natin ng tubig at isalang natin para palambutin. Ayan mga karaki. After 15 minutes, check muna natin kung malambot na ba ang baboy. Ayan na. Malambot na ang baboy mga karaki. Kaya lagay na natin ang mga rekado. Una, bawang. Yan, rekados ng humba na walang soy sauce. Bawang, sibuyas na bombay. Yan, ilagay na yan. Tapos yung kamatis, yon ang i-replace namin sa
Tomato sauce.
toyo. Kamatis, sige. Yan.
Tomato sauce. May lagay natin ito sili, apil na.
Okay, ilagay na rin, sama na rin yung siling labuyo para maanghang.
Labuyo.
Yan.
Mamaya na to.
Yan. Oh. Yan.
Tapos,
Tapos, ilagay na yung mga paminta. Yung pamintang dahon na laurel at saka yung pamintang durog, buo. Sige, yan. Lagyan ng tubig para masabaw-sabaw siya. Yan. Wala toy soy sauce mga karaki ha. Yan. Lagyan ng asin. Konti lang muna kasi may timpla na yung pritong baboy. Yan. Tapos, yung sukang tuba ang gagamitin namin, hindi yung silver swan, yung sukang tuba para organic yan. Dami naman yan tuba. Yan. Tapos yung kapalit sa bitsin, yung black pepper.
saan yung black pepper?
Yan. Yan ang kapalit sa bitsin, yung black pepper. Yan. Yan ang panimpla namin. Yan. Tapos,
Anak.
lagyan ng natto powder para pampakulay. Yan. Yan mga karaki, tingnan nyo. Yan.
Asan na yung sabi?
Yan. Ayan. Tapos, takpan na yan. Tapos, hintayin natin maluto. Tingnan natin kung ano ang resulta.
Palambutin.
Humba without soy sauce, MSG. Ito ang aming humba. Yan. Palambutin muna natin yan.
Bukoy.
Tingnan natin ano ang resulta nitong luto na to. Ito na mga karaki. Check muna natin kung ano nang resulta nitong luto naming humba na walang toyo.
Tara, tingnan natin. Ito na. Yan. Yan mga karaki. Yan ang resulta. Ito. Yan. Oh. Humba na walang toyo at saka bitsin. Yan. Ito ang sabaw. Tingnan mo sabaw niya. Yan. Yan. Yung kamatis. Ang sabaw namin, oh, parang tomato sauce na katas ng kamatis.
Katas na kamatis.
Yan. Malapit na maluto ang aming humbang walang toyo. Yan. Lagyan natin ng ano, dagdag rekado, itong sibuyas na dahon, saka yung bell pepper. Ayan. Ayan ang aming humbang walang toyo. Ayan. Luto na ang ating humbang walang toyo mga karaki. Ito na ang ating humbang walang toyo mga karaki. Panoorin nyo mga karaki. Wow, ang sarap. Suwabe. Yan, ready to serve. Kainan na. O ano mga karaki, hanggang sa susunod na lang. <laughs> Sige mga karaki, hanggang dito na lang.